Ang lalaking si Max ay naghahanap ng engagement ring para sa kanyang fiancé. Nahirapan siyang pumili kaya sinabihan niya ang jeweler na babalik na lang siya. Sa opisina ay ipinaalala ng kanyang sekretarya ang meeting kasama ang mga kliyenteng Hapon at ang flight niya patungo sa Japan. Habang siya ay papunta sa meeting ay nakasalubong niya ang kanyang best friend na si Lucian na matagal na niyang hindi nakita. Si Max ay pumunta ng France 2 taon na ang nakalipas at sinabihan niya si Lucian na malapit na siyang ikasal sa babaeng nakilala niya sa New York. Habang nasa meeting si Max ay biglang dumating ang kanyang fiancé na si Muriel na kapatid din ng kanyang boss. Ipinaalala niya sa kanila na may isang oras na lang bago ang flight nila papuntang Japan at nag-toast sila para sa tagumpay ng kanilang paparating na proyekto. Habang nasa banyo ay narinig ni Max ang isang babaeng nakikipag-usap sa payphone at alam niyang boses iyon ng kanyang dating kasintahan. Sinubukan niya itong kumpirmahin, ngunit nagmadaling umalis ang babae. Pagpunta niya sa payphone ay nakita ni Max ang susi na naiwan ni Lisa. 2 taon ang nakararaan, si Max ay nagtatrabaho bilang repair technician nang makita niya ang isang video ng isang magandang babae na nagngangalang Lisa. Saktong dumaan ito sa labas at agad na nabighani dito si Max. Sinundan niya ang magandang babae mula sa teatro hanggang sa makarating ito sa kanyang apartment. Balik sa kasalukuyan, tinawag si Max ng kanyang fiancé dahil baka hindi na nito maabutan ang kanyang flight. Nagpaalam sila sa isa't isa ngunit pagkaraan ng ilang sandali ay makikitang hindi tumuloy si Max sa mahalagang business trip niya sa Japan. Tumawag si Max sa kliyente para sabihin madidelay ang kanyang pagpunta dahil masama ang pakiramdam niya. Pagkatapos ay tumuloy siya sa hotel room na nakalagay sa susi na nakita niya kanina. Nang walang sumasagot sa kanyang katok ay pumasok si Max at doon ay nakita niya ang salamin ni Lisa. Naalala niya ang unang pagkakataon na nakausap ang babae. Sa tindahan ng kanyang kaibigan ay sinabi niya kay Lucian ang tungkol sa babaeng patay na patay siya. Nagkataon na dumating si Lisa para bumili ng sapatos, at dahil crush ito ng kanyang best friend ay sinabihan ni Lucian si Max na asikasuhin ang customer. Naghahanap si Lisa ng pulang sapatos na may sukat na 37, at habang kinakabahan si Max sa pag-asikaso sa kanya ay kinumpronta siya ng dalaga tungkol sa pag-istok nito sa kanya. Sinubukan niyang ipaliwanag ang kanyang sarili ngunit ayaw makinig ni Lisa at umalis ito. Nalungkot si Max ngunit natagpuan niya ang isang note at galing ito kay Lisa na nag-aanyaya sa kanya na maghapunan bukas. Mula noon ay nagsimula ng mag-date ang dalawa at isang gabi ay ginawa nilang opisyal ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng pagsisibakan sa apartment ni Lisa. Nagising si Max sa hotel room ni Lisa at napansin niya ang isang upos ng sigarilyo na may marka ng lipstick. Sa tabi nito ay isang punit-punit na newspaper tungkol sa art dealer na si Daniel na kamakailan ay namatayan ng asawa dahil sa car crash. May hinala si Max na maaaring si Lisa ay kabit ng art dealer. Ibinalik niya ang susi ng hotel at hiniling sa front desk na ibigay sa babaeng nagbook ng kwarto ang note na may telephone number ni Lucian. Kalaunan ay ikinwento ni Max kay Lucian na kinansela niya ang kanyang business trip dahil nakita niya si Lisa. Giit ni Lucian ay isa iyong kalokohan sapagkat ikakasal na siya. Ngunit tugon ni Max ay gusto lang niyang malaman kung bakit bigla na lang nawala si Lisa nang walang paalam. Aksidenteng nabasag ni Lucian ang salamin ni Lisa, kaya kinuha ito ni Max sa kanya. Dahil naniniwala siyang si Lisa ay kabit ng art dealer, gusto ni Max na pumunta sa libing. Pinahiram ni Lucian ang kanyang sasakyan ngunit pinaalahanan niya ang kaibigan na ibalik ito ngayong gabi dahil meron siyang kadate. Pumunta si Max sa libing, at pagkatapos ng seremonya ay sinundan niya si Daniel hanggang sa pumasok ito sa isang apartment na may dalang bulaklak.
Kumatok ang art dealer at tinawag ang pangalan ni Lisa, ngunit walang sumasagot, kaya iniwan na lang niya ang bulaklak at liham sa pintuan. Binasa ni Max ang liham at nalaman niyang iniwan rin ni Lisa si Daniel nang walang paalam, katulad ng ginawa nito sa kanya. Gumawa siya ng sariling liham para kay Lisa at hiniling dito na makipagkita sa kanya bukas sa parke. Late nang isinauli ni Max ang kotse na ikinagalit ni Lucian dahil na-miss niya ang date nila ni Alice. Sa kabutihang palad ay tumawag si Alice at hiniling kay Lucian na sunduin siya. Napagtanto ni Max na patay na patay si Lucian sa babaeng ito na kinumpirma naman ng kanyang kaibigan. Pagkatapos ay pumunta si Lucian sa teatro at hinintay si Alice na matapos sa pag-iensayo. Kinabukasan, pumunta si Max sa parke para makipagkita kay Lisa. Habang naghihintay ay naalala niya ang araw na sinabi niya sa kasintahan ang tungkol sa inalok na trabaho sa kanya sa New York. Tinanong niya si Lisa kung sasama ba ito sa kanya at doon na manirahan. Imbes na sumagot ay nagmadaling umalis si Lisa dahil mahuhuli na daw siya sa rehearsal. Tinanong ulit ni Max kung gusto nitong sumama sa kanya at sagot lang ni Lisa ay magkita sila bukas sa parke. Naghintay si Max kinabukasan, ngunit hindi dumating si Lisa. Pinuntahan niya ito sa kanyang apartment at nalaman niyang kahapon pa pala ito umalis. Dahil sa sakit ng nararamdaman ay kinuha ni Max ang mga damit na naiwan ni Lisa sa kanyang kwarto at sinunog ang mga ito. Balik sa kasalukuyan, hindi nagpakita si Lisa sa parke kaya bumalik si Max sa kanyang apartment at pumasok gamit ang susi na ninakaw niya sa front desk. Wala si Lisa sa loob ngunit nakita niyang nabasa na nito ang kanyang liham. Natagpuan niya ang sira na pulang sapatos na may sukat na 37, kapareho ng sapatos na binili ni Lisa 2 taon na ang nakararaan. Nang marinig na merong paparating ay mabilis na nagtago si Max sa aparador. Nagsimulang umiyak ang babae, kaya lumabas si Max para e-comfort ito. Nang makitang tatalon na ito sa bintana ay mabilis na hinila ni Max ang babae, ngunit napagtanto niya na hindi ito ang kanyang dating kasintahan. Ipinaliwanag ni Max na hinihintay niya ang kaibigan niyang si Lisa, ngunit giit ng dalaga na ang pangalan niya ay Lisa at dito siya nakatira. Nalaman ni Max na ang babaeng hinabol niya mula sa payphone hanggang sa hotel ay ang Lisa na nasa harapan niya at hindi ang dati niyang kasintahan. Nang ipakita ni Max ang salamin ay kinuha ito ni Lisa at sinabing sa kanya iyon. Tinanong ni Max ang tungkol sa art dealer at hinala ni Lisa ay pinatay ni Daniel ang sariling asawa para sa kanya. Giit ni Max ay kailangan na niyang umalis papuntang Tokyo, ngunit dahil niligtas siya nito ay nakiusap si Lisa sa kanya na manatili ng kaunti lalo na't umuulan. Niyaya niya si Max na matulog sa tabi niya, ngunit giit ni Max ay sa upuan lang siya matutulog. Lumabas siya para makalanghap ng sariwang hangin at makikita na ang obsessed na si Daniel ay palihim palang binabantayan ang apartment ng kanyang kabit. Nagising si Lisa sa kalagitnaan ng gabi at hinalikan ang natutulog na si Max. Gumanti ng halik ang malungkot na loverboy hanggang sa tuluyan na niyang natuhag ang dalaga. Kinabukasan, naghanda si Lisa ng kape para sa kanyang bisita at bago umalis para sa trabaho ay sinabi niya kay Max na maaari itong manatili sa kanyang apartment. Sa bahaging ito ay ipinakita na ang babae sa payphone ay ang dati talagang kasintahan ni Max na si Lisa at ang nakasama niya kagabi ay isa lamang impostor. 2 taon na ang nakararaan, palihim na pinagmamasdan ng babae si Lisa, naiinggit sa makulay nitong buhay.
Hanggang isang gabi ay nahuli siya ni Lisa, ngunit imbes na magalit ay nakipagkaibigan ito sa kanya. Isang araw ay nakita ng impostor ang gwapong si Max at agad siyang nabighani rito. Sa kasalukuyan ay makikita na ang totoong pangalan pala ng impostor ay Alice, ang babaeng kinababaliwan ni Lucian. Madalas na magkita ang dalawang dalaga, at isang araw habang nagsasanay si Lisa ay kinunan siya ni Alice ng video. Sinubukan nilang i-play ang recording, ngunit nasira ito. Naisipan ni Alice na pagkakataon na niya itong mapalapit sa repair technician na si Max. Sinabi niya kay Lisa ang tungkol sa kanya at tinukso siya ng kanyang kaibigan, ngunit giit ni Alice ay crush lamang ito. Nang papunta si Alice para kunin ang camera ay nagmadaling lumabas si Max at aksidenteng natamaan ang dalaga ng pinto. Iyon ang unang araw na nakita ni Max ang kinababaliwan niyang si Lisa, at mula noon ay nakamasid na lamang si Alice sa malayo, umiiyak dahil inagaw ng kanyang best friend ang pinakamamahal niya. Isang araw, hiniling ni Lisa kay Alice na ibigay kay Max ang kanyang liham. Ito ang araw na bigla siyang nawala. Ipapaliwanag sana ng liham kay Max na nagpasya si Lisa na sumama sa New York pagkatapos ng kanyang tour, ngunit hindi ito ibinigay ni Alice sa heartbroken na loverboy. Ikinuwento ni Max kay Lucian ang tungkol sa babaeng may kaparehong pangalan at sukat ng paa ng kanyang ex. Tinanong ng kaibigan kung may nangyari ba sa kanila, at ipinaliwanag ni Max na ang babae ang nag-initiate. Tinanong niya si Lucian kung kumusta ang date nila ni Alice, at sabi ng kaibigan na habang papunta sila sa dinner ay kinuwento niya sa kanyang girlfriend ang tungkol sa kakaibang ginawa ni Max. Sinabi niya na natagpuan ni Max ang apartment kung saan nakatira si Lisa at nag-iwan siya ng liham doon. Sa takot na baka muling magkita ang kanyang crush at si Lisa ay sinabihan ni Alice si Lucian na ihatid siya pauwi dahil masama ang kanyang pakiramdam. Pagkatapos ay nagmadali siyang pumunta sa apartment ni Lisa kung saan nakilala siya ni Max hanggang sa sila ay nagsalpukan. Flashback sa 2 taon na ang nakararaan. Nang makabalik si Lisa mula sa tour ay nadurog ang kanyang puso matapos malaman na umalis ang pinakamamahal niyang si Max nang walang paalam. Para e-comfort siya ay ibinigay ni Alice sa kanya ang cruise ticket na napanalunan niya at pinayuhan niya ang kaibigan na mag-travel para makalimutan niya si Max. Makaraan ng ilang araw ay nakatanggap si Alice ng liham mula kay Lisa na nagsabing may nakilala siya sa cruise at iyon ay si Daniel, ang art dealer na kamakailan ay namatayan ng asawa. Sa kasalukuyan, si Lisa ay nagtatago mula kay Daniel at nagpaplano siyang lumipad patungong Roma. Natatakot siya na baka pinatay nga ng art dealer ang sariling asawa, ngunit sinabihan siya ni Alice na bigyan ng pagkakataon si Daniel na magpaliwanag. Tinawagan ni Lisa si Daniel at kinumpronta siya ng baliw na boyfriend tungkol sa pagkakaroon ng lalaki sa kanyang apartment. Giit ni Lisa ay hindi niya alam ang tungkol dito, ngunit hindi naniniwala dito si Daniel. Tumakbo siyang umiiyak at sinundan siya ng concierge upang ibigay sa kanya ang note na iniwan ni Max. Nang mabasa ito ay napangiti ang nag-aalalang babae. Tinawagan niya ang airline para kanselahin ang kanyang flight, ngunit sinabihan siya na kailangan niyang personal na pumunta doon. Dahil nawala na siya ng pag-asa na makitang muli si Lisa ay bumili si Max ng tiket para sa Tokyo, at sa pag-alis niya ay kamuntikan na niyang makasalubong ang kanyang dating kasintahan. Hiniling ni Lisa na kanselahin ang kanyang flight, ngunit giit ng agent na hindi na ito posible. Bago ang kanyang flight ay pumunta si Max sa teatro dahil gusto ni Lucian na makilala ng kanyang kaibigan ang kasintahan niya.
Nang makita siya ni Alice ay agad tumalikod ang aktres habang nagpapatuloy ang palabas. Naging magulo ang play, kaya inutusan ng direktor na isara ang kurtina. Nagpaalam si Max dahil meron pa siyang flight at pinuntahan ni Lucian si Alice. Doon ay narinig niyang pinapagalitan ng direktor ang kanyang kasintahan at papalitan na ito ng ibang aktres. Kinomfort siya ni Lucian at pagkatapos nilang magsibakan ay ipinagtapat ni Lucian na ngayon lang siya naging baliw na baliw sa isang babae. Kinabukasan ay tinawagan ni Max si Lucian para sabihin na hindi na naman siya tumuloy sa Tokyo. Natulog siya sa apartment ng impostor na Lisa, ngunit hindi umuwi kagabi ang babae. Nang marinig ito ay agad na umalis si Alice at tinawagan si Max. Sinabi niya rito na hindi siya nakauwi dahil sa trabaho at hiniling niya kay Max na hintayin siya. Samantala, ang totoong Lisa ay tumawag kay Lucian at hiniling sa kanya na sabihin kay Max na siya ay maghihintay sa parke kung saan sila dating nagkikita. Sa pagbalik ni Alice ay sinabi ni Lucian na tumawag si Lisa at giit niya ay sa wakas, makikita ng muli ni Max ang kanyang iniibig. Dahil dito ay hinalikan ni Alice ang kanyang nobyo at agad na umalis. Pumunta siya sa apartment para magpatuhog na naman kay Max at tila nahuhulog na ang loob ng binata sa kanya. Sinurpresa niya si Alice ng isang bagong pares ng sapatos, ngunit hindi ito kasya sa dalaga. Giit niya na siya ay size 39 at naguluhan si Max sapagkat ang sirang sapatos na nakita niya sa aparador nito ay 37. Tinawagan ni Alice si Lisa at ipinagtapat na labis siyang nalulugmok dahil sa kanyang kasinungalingan. Upang e-comfort siya ay sinabi ni Lisa na ibibigay niya rito ang kanyang flight ticket. Samantala, sinundan ni Max si Alice hanggang sa pumasok ito sa isang cafe. Nakita siya ni Lucian at sinabing ipapakilala niya ito sa kanyang kasintahan. Nabigla si Max matapos malaman na ang babaeng tinuhag niya kanina lang ay ang girlfriend ng kanyang matalik na kaibigan. Nagkunwari silang hindi magkakilala pero halatang galit na galit si Max sa kanya. Sinabi ni Lucian na tumawag si Lisa upang hilingin kay Max na makipagkita sa kanya sa parke. Kinumpirma rin niya na pag-aari ni Lisa ang salamin at naging malinaw kay Max na niloko siya ni Alice. Nang umalis saglit si Lucian para magsigarilyo ay sinabi ni Alice kay Max na hindi niya pinagsisisihan ang lahat dahil mahal niya ito. Dagdag niya ay lilipad siya sa Roma sa loob ng ilang oras at lihim niyang iniabot kay Max ang kanyang diary. Matapos umalis ni Max para puntahan si Lisa ay nakipaghiwalay si Alice kay Lucian. Sinabi niyang ginamit lamang niya ito at hindi niya ito mahal. Pag-alis ni Alice ay aksidente niyang naiwan ang kanyang bag. Nang suriin ito ni Lucian ay nakita niya ang basag na salamin at napagtanto niyang si Alice ang impostor na nagpatuhog sa kanyang best friend. Sa halip na puntahan si Lisa ay binasa ni Max ang diary ni Alice at doon ay meron siyang napagtanto. Hinanap niya ang dalaga sa airport at nang makita niya ito ay tumakbo siya para makipagtukaan sa kanya. Samantala, ilang oras na naghintay si Lisa sa park, ngunit hindi siya sinipot ni Max. Bumalik siya sa kanyang apartment at ilang sandali lang ay lumabas si Daniel. Ngumiti si Lisa, ngunit biglang kumuha ng lighter ang baliw na boyfriend at inihulog ito sa sahig na merong gasolina.
Sa airport, sinabi ni Alice na kukunin lang niya ang kanyang bagahe at babalik kaagad. Ngunit isa itong kasinungalingan sapagkat papunta na siya sa boarding gate. Samantala, ito ang araw na babalik si Max mula sa Tokyo, kaya sabik na naghihintay sa kanya ang kanyang kasintahang si Muriel. Hahanapin sana ni Max si Alice, ngunit nakita siya ni Muriel. Habang yakap ng kanyang nananabik na kasintahan ay nakita ni Max si Alice. At sa wakas ay tinanggap na niya ang kanyang kapalaran kasama ni Muriel at pinakawalan na ang impostor na natutunan niyang mahalin. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.